Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Jenny Rodriguez from my Secret Channel, a faith healer, also a reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of October twenty-five hanggang October thirty-one for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Gemini? So let's see and watch this. Angel Spirit, please give information. Paano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Ano kayong messages and mensahe sa iyo ang ating, ang, um, ating masasagap? Ano kasi sinasabi din with the Sun card? Wow, this is a pure positive outcome, no? Magiging maganda ng kalalabasan nito. No, maaaring magtagumpay ka na sa kung ano man larangan ng tinatahak mo. No? Maaaring uh, meron ako na sense dito with the teachers na maaaring nagtuturo ka. And because this is something the moon card. Oh my goodness, the star card and the moon card. Oh my God, this is something a truth reveal. No, ilalantad na kung ano man yung mga bagay na na gusto mong makuha at marating. No, this is something a wish fulfillment, a dream coming true. And this is something for once by celebration. Unti-unti na magse-celebrate at unti-unti nang makakaranas ka ng um, katagumpayan sa larangan na kung ano man yung tinatahak mo. And this is the Hermit card with a soul searching and soul enlightenment. Magbibigay liwanag, no, about sa spirituality, na kung ano man yung mga bagay na hangarin o kagustuhan mo, may maaaring maisakatuparan mo na. And this is a Page of Swords, no? There's a something get more information, being curiosity. Kailangan handa kang matuto, handa kang um, tumuklas mga panibagong idea and opportunity coming in for you. And then, of course, this is a Five of Cups, something regret or disappointment. Na may mga pagsisisi, panghihinayang na kailangan mo ng pakawalan. So let's see what is the Sun card. Represent with the Emperor. Just be mature and and being grounded. This is a something Emperor with the power of God. Na para pinapakita dito, kumbaga may isa sa katuparan mo na kung ano man ang hangarin mo, maaaring magbigay ng tagumpay sa kung ano man ang gusto mo. This is the Emperor represent a power. Power by God and of course, power of your own um, life. No? Kumbaga, ikaw yung gagawa ng ikabubuti kasasama mo.
The Moon card. Represent what? Represent the Six of Wands for victory is yours. Talaga magtatagumpay ka. Kung ano man yung mga bagay, hangarin mo, pangarap mo, maaaring ito na ang unti-unting um, makukulayan ng tagumpay na yan. No? Makikita mo na. And this is the High Priestess for unexpected event, unexpected family gathering, unexpected um, success, and unexpected um, celebrations. No? So let's see what is the Hermit card. So this is the Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. Kumbaga, um, ang Panginoon na talaga ang talagang gumawa ng paraan at gumalaw, ipagkakaloob niya yung mga bagay na what you deserve. And this is Seven of Swords. Mag-ingat ka lang. May kumukuha ng impormasyon sa iyo. There's a something cheating lying on you. Mag-ingat ka. No, maaaring kumbaga itong tao na to ay kumukuha ng impormasyon para sirain ka. No? Kumbaga, hindi natutuwa sa success mo, nararating mo. And there's a Three of Pentacles no with collaboration. Mag-ingat ka sa mga chismosa, mag-ingat ka sa mga chismis. No, baka gamitin yan against sa'yo, baka kumukuha lang ng impormasyon para masira ka. No, mag-ingat ka, mas maganda yung low-key, low-key and private yung buhay mo. Huwag kang makipag-usap sa mga mema lang, ha? The Sun card and the Emperor represent with the Six of Swords with the transition. At unti-unti ka na makakaalis sa situations, no? What is the Moon card and the Six of Wands? Represent with the Ten of Cups with the happiness, no? Magiging masaya ka na this time. So, ito yung mga bagay na may isa sa katuparan mo na at magdadala sa iyo ng katuparan sa pangarap mo. Four of Wands because the High Priestess represent with the Ace of Cups is something a love offer. This is something a higher level of commitment with the Four of Wands. So, something a twin flame energy or something a celebration pagdating sa love life. Maaari magkaroon ka ng um, asawa na or ikasal ka na, no? Or magkaroon ka dito ng proposal or engagement, no? So let's see what is the Hermit card in the Ace of Pentacles. So this is the Six of Pentacles na nire-represent a give and take on giving and receiving something by the universe. Matatanggap mo na what you deserve. This is a big shot and big money coming in for you. Maaaring manalo ka ng lotto, promo, o ano man tong mga jackpot eksena na ito maaaring ipanalo mo. The Ace of Wands is something in new beginning coming in for you. Magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong proyekto. Mag-ingat ka na sa pagkakatiwalaan mo. Nako, nako, malalagay ka sa alanganin sitwasyon. Kilalanin mo or either kilala mo na, tatarantaduhin ka pa. So let's see what is the Five of Cups and the Three of Pentacles. So this is a Death card. No, tapusin mo na yung pakikipag-ugnayan sa mga chismosa, marites sa paligid mo. No, hindi yan nakakatulong sa iyo. Waksiin, tapusin mo na ang negativities. No, so let's see what is the outcome. So this is the Queen of Cups, something emotional healing. Magiging, kumbaga, unti-unti na ditong hihilom, no, yung iyong nararamdaman, yung ngit-ngit at galit sa puso mo dahil sa mga maling balita na natatanggap mo. And this is a Three of Wands of waiting for so waiting for a ship. No, ito na, unti-unti mo na nakikita yung katotohanan, no? Maraming chismis, maraming chika sa paligid mo ang wa- pawang walang katotohanan.
Additional messages tayo pagdating sa love life and ay pagdating sa finances and career. So this is the Knight of Cups with an offer and Six of Cups is something up, apology. Mag-ingat ka sa hihingi ng tawad dito. May hihingi ng pabor to, to itong tao na to sa'yo para, 'di ba, sirain ang buhay mo. Hindi porket yan mga tao na yan ay uh, kala mo, no, sinusuportahan ka, they ruin your life, no? Kumbaga kasi hindi sila masaya sa kung ano man ang natatamo mo. There's a magician for a power of God. Ilalayo ka ng, ta- ng uh, ating Panginoon sa mga taong gagamitin ka o ginagamit ka lamang, no? Let's see additional messages pagdating sa love life. So this is a five of wands. Maraming competitors, maraming inggitera sa iyong relasyon. And there's a temperance for a perfect timing. So this is something healing. And divine intervention, paalala lang sa mga taong pali- sa paligid mo na pagkakatiwalaan mo. May na-sense din ako toxic family and toxic friends dito. Inggit sa relasyon mo, gusto nitong sapawan o gusto nitong agawin ng jowa mo. And this is a three of swords with a recovery. Nalaman mo na, natuklasan mo na. No, kaya siniko mo sa eksena. Additional messages tayo pagdating sa health. So this is a Five of Pentacles in reverse. Maaaring makaka-recover ka na for health issues. Sa kung ano man yung nararamdaman mo. Kumbaga, unti-unting hihilom. Dito sa Justice card, kumbaga, unti-unti na makukuha mo what you deserve. Magagaling ka na sa iyong mga karamdaman. And this is a Queen of Swords, a bigger picture. Nakilalaman mo na kung bakit ka nagkaroon ng kanyang karamdaman, no? May taong gumawa sa iyo ng eksena na yan para lagyan ka ng sakit, no? Additional messages. With the magical pair, the messages represent what? There's a design. No, meron ditong lalaki, no, or anak na lalaki, no, maaaring kumbaga gawing daan yan, no, para makakuha ng impormasyon sa iyo. Maaaring yung anak, may anak kang lalaki na makakatulong sa iyo. And this is a healing, healed healer. Maaaring um, humilom na, gumaling na ang iyong karamdaman o kailangan mo na manggagamot na tutulong sa'yo para humilom na ang sugat ng nakaraan. So let's see what is a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent tayo with uh, self-care. No, alagaan mo yung sarili mo. And this is something transformation. Baguhin mo na yung nakagisnan mo. No, wag ka na basta-basta nagtitiwala sa mga tao sa paligid mo. There's a self-love, no? Protectionan mo ang sarili mo dito. Even your intention. Maganda man yan, mabuti. Kumbaga, hindi mo alam kung, kung sino yung mga taong dapat mapagkatiwalaan kahit na mabuti ang intention mo. May mga taong sisira ng mga plano or kagustuhan mo. No? Dahil ayaw nilang nasasapawan, ayaw nilang nauungasan. So let's see what is the synchronicities. And this is a finder of lost things, no? Kumbaga, hahanapin mo yung mga bagay na nawala dito. Pero it's an opportunity din dahil may mga bagay dyan na paparating para sa'yo. And there's a shaman na pinap nire-represent dito. There, there's a something unexpected moment na talagang mangyayari. And there's a rest. So, kailangan mo ng pahinga. So, let's see what is the Romance Angels for Mystic Love Oracle deck.
And there's a something feminine, no? Divine feminine. Meron ditong babaeng Gemini or also may feminine dito na maaaring sumisira ng inyong relasyon. Or may umeepal, ume-eksena. There's an intuition, inner knowing, no? Alam mo sa sarili mo yung totoo, no? And this is something, um, influence, friends, no? May babae talaga dito, kaibigan mo, gusto sumapaw, no? Gusto, may gusto sa person mo. So let's see what is the chakra messages. And there's an isolation. You're feeling isolate not because of your situation, but this is a something a negative thoughts lamang. Soulmate connections, no? Maring soulmate ka. Alisin mo yung tamang hinala and being paranoid. And this is something guilt. Maraming taong naiinis, maraming taong nagagalit behind your back. Kaya dapat marunong kang dumedma, diba? Hindi mo naman mapiplease yung mga tao na yan. Kaya hindi mo kailangan ipakilala yung sarili mo sa kanila or ipagsiksikan yung sarili mo sa kanila. And there's a dolphin, no? Enjoy your life from the police. And there's a forgiveness support with your guidance. No, may, this is something ancestor guides. No, mayroon dito mahal mo sa buhay na ma maaaring ginagabayan ka. And there's a snake, di ba? I told you, may ahas. And there's a boundaries and there's a balance. Kailangan mo maging balance, no? Okay. So let's see what is the angel's answer represent what? Taking action. So kailangan mo nang kumilos, gumalaw. No, marunong ka dapat humindi at hindi ka dapat magbibigay ng mga impormasyon. No, lalo-lalo na pag, pagdating sa privacy nyo. And there's a communicate clearly. Makipag-communicate ka na maayos at wasto. Let's see what is Archangel Michael messages for you. And this is energy healing work. So talaga kailangan mo ng energy healing, guys, no? And because this is something explore your options, no? Kailangan mo dito, guys, ng ano, ng um, choices or something opportunities pa. Or parang himay-himay mo pa, pagtatagpi-tagpiin mo lahat, no? Para malaman mo kung anong katotohanan dito. And there's something spend more time outdoors. So kailangan mo talaga na unwind. Disconnect from the world, no? For the energy, represent what? Magician and the mirror. So see, there's a something um manifestation and reflection. So kung ano man yung mga bagay na ginagawa, magre-reflect lang sa'yo. No, meron ditong mirroring, guys, kaya iwasan mo kapag lumandi ka, lalandi din yung person mo. Kapag humarot ka, haharot din yung person mo. Kasi nasa isang karmic relationship kayo, guys. And there's a seven chakra Archangel Uriel about sa finances. And of course, this is a, the guardian and the gate. There's a discovery is coming in for you. So let's see what is the Moonology. Moonology na represent that don't let pride get in your way. Alisin mo yung pride, ego. And this is a new start is coming. No, magkakaroon ka ng bagong simula. And it's time to release negativity. Pakawalan mo yung nagbibigay negatibo, pakawalan mo yung nagbibigay toxicities, pakawalan mo yung etyoserang chismosa mong kaibigan. Additional messages. And honesty, maging totoo at maging tapat ka sa sarili mo. And kasi sinasabi dito with the guilt, no? Meron talaga nagagalit at naiinis sa'yo dito, kaya kailangan dead ma ka lang dapat, no? Pakawalan mo.
Additional messages with the Romance Angels. Nire-represent to with that keep an open mind. So, kailangan bukas ang isip mo sa lahat ng bagay. And this is something, it's safe for you to love, no? Safe ka naman daw pag nagmamahal ka. And unrequited love. Nawala ng chemistry dito dahil din sa may, may eh, M M tulay daw, no? May M M tulay dito. Yung pala, tsoserang may gusto pala sa jowa mo. Additional messages. Kunyari, kino-comfort, comfort, diba? Yung pala, may hidden agenda. And this is something builder. Napalakasin mo ang pundasyon mo. And this is a leadership. Take charge of your situation, no? Hindi mo kailangan i-offer sa kanila lahat ng bagay. Kailangan ikaw mismo um, gagalaw o ikaw mismo kikilos. And this is something career change. Baguhin mo na yung career mo. So let's see what is Archangel um, Raphael messages for you. Represent with, um, use your natural healing abilities, no? Gamitin mo daw yung natural healing abilities mo like um, baka massage, massage therapist ka, no? Baka nakakatulong yan for, um, for um, releasing na yung overthinking and releasing pain, no? Pagdating sa body. So let's see what is additional messages. And there's a perspective. Baguhin mo yung pananaw mo dito, guys, no? Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. And you're not for everyone. So this is something weirdness, no? Hindi ka para sa lahat. Kaya kailangan di mo dapat pinipilit yung sarili mo sa mga taong, ano, no? Chosera. And star brother, trust, no? And of course, loyalty, protection. Protection mo yung sarili mo. Minsan, nagtitiwala tayo sa isang tao. Tapos yung pala, dahil sa sobrang tiwala natin, ginagangster na tayo, no? Inaabuso na tayo. For Jesus loving quote said. For Jesus loving quote said, and we, with God, all things are possible. Pagdating sa ating Panginoon, walang imposible, no? Ibibigay niya yung mga bagay na what you deserve, no? Diba? So let's see what is an angel's number. Represent what? Angel's number? ten zero one for spiritual awakening. So this is the moment, no? Para mamulat ka sa bagong simula at panibagong eksena dahil unti-unti nang nagde-develop ang kakaalaman mo at ang mga bagay o pangyayari sa buhay mo. Nagkakaroon ka ng realization, nag-i-instinct lahat ng eksena sa iyo or nagpa-, napagtatagpi-tagpi mo lahat ng mga pangyayari. A new phase is religious or spiritual guest. You are going through spiritual awakening which can feel like a dark night of the soul. You're on the right path. Enlightened, and this too shall pass. So see, ipapanalo mo at, diba, maliliwanagan ka dito sa landasin na tatahakin mo. Tandaan mo, lahat ng mga pangyayari sa buhay mo ay may ibig sabihin at may kahulugan. At dahil dyan, lahat ng mga kaganapan ay ayon sa kalooban ng ating Poong Maykapal. So let's see what is the messages of life. Represent Dance with a rhythm. Today, I find the joy in my heart. I lighten my life, releasing what I no longer need. I align myself with who I am. I gently acknowledge who I am not. I am grateful for what I possess and I am at peace with what I do not. I appreciate and accept my life as it is. I live according to the will of God. In this way, I dance with life and see the magic of love bloom. So, see, sumabay, sumabay ka sa agos ng eksena. No, hindi mo kailangan na, um, kumbaga, ipilit, no? Or labanan yung isang bagay na mangyari. Hayaan mo siyang mag-fulfill naturally and I reap what I sow. No, today I remember that all that I think, all I do will come back to me in some way. I understand that I reap the fruits of the what I sow and fill my life with thoughts and deeds of abundance. Life and love, I sow these seeds knowing I will harvest the greatest of the riches. So see, alam mo sa sarili mo kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, um, yung mga bagay na pinagsikapan mo, no, ay maaaring anihin mo. Alam mo sa sarili mo na lahat ng mga bagay na gagawin mo, babalik sa iyo yan in a good way, no? Kumbaga magtiwala ka sa ating pong Maykapal na this is something, um, karma is coming or something, a principle of karma, no, is real. So guys, this is um special gabay for the month of October twenty-five hanggang October thirty-one for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kung hindi lamang po makaka-relate sa inyo, and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!